Ina ni Kathryn Bernardo, ipinakita ang masayang sandali kasama si Alden Richards. Ibinahagi ni Min Bernardo, ina ni Kathryn Bernardo, ang masayang bonding nila kasama si Alden Richards. Sa video na ipinost niya sa Instagram noong Oktubre 6, 2024, makikita agad si Alden na karga ang pamangkin ni Kathryn na si Eng. Kitang-kita ang kasiyahan ng aktor habang karga niya ang bata, at tila komportable rin si Eungi kay Alden. Mukhang talagang malapit na si Alden sa pamilya ni Kathryn, na lalo pang kinatuwa ng kanilang fans. Bakit kaya nagustuhan ng mga fans ang bonding moment na ito nina Alden at pamilya ni Kathryn? Makikita rin sa video na magkasama sina Min, Alden, Gimby, at ang isa pang pamangkin ni Kathryn na si Lhexine. May mga kuha rin ng performance nina Kathryn at Alden sa stage, na nagpakilig sa kanilang fans. Marami ang natuwa at nagbigay ng komento tungkol sa kanilang chemistry on stage, at may mga nagsabing tila bagay na bagay ang dalawa. Hindi rin nakalagpas sa mga mata ng netizens ang tindi ng kilig na hatid ng bawat eksena nila. Ano kaya ang sinasabi ng kanilang onstage chemistry tungkol sa kanilang relasyon sa totoong buhay? Ang video na ito ay kuha sa pinakaunang mall show ng on-screen couple para sa "Hello, Love, Again," ang sequel ng box office hit na "Hello, Love, Goodbye" 2019. Ginanap ang mall show sa Nuvali noong Sabado, Oktubre 5, 2024. Sa comment section, hindi magkamayaw ang KathDen fans sa kanilang excitement dahil sa video update na ito mula kay Min Bernardo. Ang dami nilang naging reaksyon na nagpahayag ng paghanga sa tambalan nina Kathryn at Alden. May iba pa kayang bonding moments na ipapakita si Min sa hinaharap na ikakakilig pa lalo ng KathDen fans? Tingin ng mga fans, hudyat ito na boto si Min kay Alden para kay Kathryn. Usap-usapan na sa loob ng halos 6 na buwan ang sinasabing panliligaw ni Alden kay Kathryn. Ayon sa mga bali-balita, si Alden na lang ang natira matapos umatras ang dalawang aktor na unang nagpakita ng interes kay Kathryn noong unang bahagi ng taon. Walang duda na malaki ang suporta ng kanilang fans sa posibilidad ng kanilang pagsasama. Ano ang magiging susunod na hakbang ni Alden sa kanyang panliligaw, at paano ito tatanggapin ni Kathryn? Sa kasalukuyan, tila nagiging mas maingat si Alden sa kanyang mga galaw habang lumalapit kay Kathryn. Gayunpaman, patuloy ang suporta ng fans sa kanilang tambalan at marami ang umaasa na may magandang kahihinatnan ang kanilang samahan.
Marami pa ang naghihintay kung paano magde-develop ang kanilang kwento, lalo na at tila may basbas ng pamilya ni Kathryn. Hindi maikakaila na may kakaibang chemistry ang dalawa na umaabot sa puso ng kanilang mga tagahanga. Magkakaroon kaya ng official announcement mula sa dalawa, o mananatiling palaisipan ang kanilang relasyon sa publiko?